Ayan, guys. Ready for bukas yan. Ayan. Parang buffet na. It's family day, Friday. Pag Friday kasi dito lahat. Ayan. Ito kasi yung pinakamalaking ano, bahay. Hindi naman pinakamalaki ito. Dito yung matanda. Kaya ayan. Busy-busy din pag may time. Pag Friday. Ayan. Ayan. Hanggang dito yan. Ano, yan. 54 ka plato. Ito, tsaka yung baso. Ayan.
Maganda pa yan tingnan ngayon kasi wala pang umupo, wala pa pagkain. Pero bukas, ay nako, wala na yan. Oh, di ba? Ganyan siya ka ganda. Ayan. Para na din Ramadan. Alam niyo, parang Ramadan. Pero kasi pag Ramadan ay, nung Ramadan, nag-buffet. Hindi ganito. Sweet. Yan, di pa natanggal yung mga itim. Kasi hindi pa tapos yung mahal na araw dito sa Middle East. Kaya yan. Saka natanggalin yan pag September na. Yan. Buffet. Diba? Ayan. Ang ganda niya tingnan. Lalo pag may bulaklak sa gitna, para na din siyang buffet or karinderya. Matam in Arabic. <laughs> Dami explanation. Kaya yun guys. Ayan. Kaya bukas guys, hindi na yan maporma, hindi na yan maano, dami na yan kalat. Kaya ngayon, maganda pa siya tignan kasi wala pang kalat or etc. Bukas papakita ko kung gaano siya kakalat. Gaano sila kakalat magkain. Yan. Wala kaming magawa kahit anong kalat nila. Ligpitin dun. Kasi yun ang trabaho ng katulong. Kadama is life. Ayan. Ayan guys. Diyan sa gitna ng lamisa na yan, yan, diyan po ilalagay yung mga pagkain. Kukuha lang sila ng pagkain dyan para dadalhin nila dito sa bawat lamisa nila. Ito bawat isang pamilya, isang ganyan, pamilya, pamilya, pamilya. Kaya madaming lamisa. Bawat lamisa may pamilya yan. Kaya divided na yan.
For into the family. Char. Ayan guys, bukas na naman uli. Papakita ko sa inyo kung gaano sila kakalat magkain. Huwag kayo maingay guys. Ayan. Ayan. Sana bukas hindi to puno lahat. May mga pa kami hindi mga dumi. Pero sigurado bukas marami tao kasi family day. Ayan. Ayan guys. Abangan natin bukas kung gaano sila kakalat magkain. Ayan. Bye.
2,000 years later.
Labay ni Gani? Ha? Yala Joy. <laughs> Napa din siya di sulod? Hindi na ko na tao din sulod.
Di ba nang hugaw? Di ba nagdadapat?
Wala may kuno? May paano sa kwan sa ikan gawin na na lang. Ha? Ano ka na kuan sa tumay sa kanang isda ba?
Ano lang eh.
Yan na lang ang tirang kano. Wala yung kaon niya iyang pagkaon siya.
Wala na.
Yan yun eh.
Napay isda diri nga kuan oh.
Buo?
Napay kuan, napay Dili.
Buong isda?
May nabawasan konti.
Kaman.
Diba oh.
Ay, labay na natin. Ang gabi.
Labay na ni. Tanawa ba?
Ano yan ano?
Taman.
Dari.
Oh, pareho sila ni oh.
Ah, kani no, no ni. Ato katiwina, ato ito eh.
Kinatatay na ni. Masubra.
Ha?
Kinatatay din eh. Masubra.
Ano ka na?
Eh, mahugaw na ilang mga tinidor ragway.
<laughs> Kana ka na, way gamit.
Kaluod. Kaluod man. Ah, kani oh.
Kinahanglan kaluod sa putay.
Kana kani dili.
Nag-live man dai ka te, kinsa man ni naka-live <laughs> ikaw.
Wala na, dili na lay.
Asa rin na video?
Hindi na to niya oh. Wala.
Oh, piya Manila coin.
Oh.
Akin na ng plato. Akin ang plato.
Ayun na. Nahadlok man ko ni siya mura mag wa na.
Akin ang plato. Ayun na ikon.
Ha?
Plato.
Ano na?
Mana plato oh. Mana na ha.
<laughs>
Ano to? Itapon na?
Tapon na. Okay na.
Wala na ba?
Hindi na ito i-kuan. Yan na ga. Ito ito ko sa ako na. Sama ka na dito.
<laughs> Ayaw na kanyang padalhin, Ros.
Yan na.
Ayaw kanyang padalhin, Ros. Oh, laglag na, te.
Ay, na.
Oh, laglag.
Hindi na kinain ni Dakmat yung kanyang pagkain.
Yawa, may bisita po kabila.
Kumain ng isda daw, Ros. Bakit kailangan pa ni Baba ng ano?
Kasi
Sobra.
Wait, bukid na mo pa ako.
nagdudumi yung ano niya.
Ah, ilagay parang beads, bale?
Oo, oo.
Ay, pusa na laglag ang mamba.
Kasi nga, pag
Pagkain siya.
nag na,
So, yan na yan. Ros, kung mabinta pa lang ito, ibinta ko na ito.
Pagdala ko ng tissue sa sala. Kasi wala ng tissue doon.
Ha?
Dala akong tissue sa sala.
Bakit? Wala na? Ayan guys, pinatay na yung ilaw. Bye-bye! <laughs>